Patitigasin ng galit ang puso.
Si-celebrate man yung mga Castillo. Ano tingin niyo? Kaya niyo pagharian tong Pook Paraiso? Ha? Sagutin mo ako!
Dwayne! Huwag mong sasaktan ng mga taga-Pook Paraiso ko ang makakaharap mo.
Ano naman ang ginagawa mo dito? Isusunod mo na ba ako sa asawa ko?
I want to make a proposal, but I need your son on board.
Isang kasunduan ang itataga sa bato.
Anong ginagawa niyo dito?
Para matapos ang alitan sa pagitan ng mga pamilya natin.
Magpapakasal ka sa isang miyembro ng pamilya ng Castillo.
Meet Amber.
Di naligtas dito sa Pook Paraiso.
Saan tayo titira?
Meron akong tiyahin dun sa Maynila. Dun muna tayo.
Sa paglayo ng isang wasak na puso.
Magpaalam ka na sa mga kaibigan mo. Hindi mo na sila makikita.
Ba't ka nagiinom? Kailan ka ba naging interesado sa mga problema ko? Walang kwenta kang ama. Sana ikaw na lang yung namatay.
Huwag tatay, tama na!
Sisiklab ang mas malalaking gulo.
Yun ang problema ng mga Castillo eh. Akala nila tapos na ang laban. Pero ang hindi nila alam, may papalit na mas mabangis na anak. Magsisisi sila na sinilang sila sa bayan na to.
Kuya! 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 Totoy! Tara! Tara! Bilis!
Ilabas mo na yan!
Ano ka? Tay!
Ilabas mo na yan!
Tayo!
Ano na to? Kailangan kong balikan si tatay!
Tay! Wag na! Tay! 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 Tay!
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma.